Si Sayaka Nakagawa ay isang 17 years old na estudyante at nakatira sa Mobara, Chiba Prefecture. Siya ay isang third year student sa Misaki High School. Ang pagitan ng kanyang eskwelahan pauwi sa kanilang bahay ay halos isang oras kung sasakay ng train. Ayon sa isang kapitbahay na 65 years old, ay mabait at tapat na bata si Sayaka, at sa tuwing sila ay magkakasalubong sa daan ay palagi nilang binabati ang isa't isa. Normal naman ang sitwasyon hanggang dumating ang isang araw na ikakagulat ng lahat. Noong July 11, 2013 ay nag-usap si Sayaka at isa niyang kaklase na pumitas ng mga kamatis na kanilang itinanim sa kanilang eskwelahan. Ayon sa kanyang kaklase ay wala siyang napansin kay Sayaka na kakaiba habang sila ay namimitas. Sa katunayan ay masaya pa silang nag-uusap nung oras na iyon. Bandang 2:00 ng hapon nang lumabas si Sayaka sa kanyang eskwelahan at naglakad papunta sa istasyon ng tren. Pagdating ng tren sa Hono Station bandang 3:15 p.m. ay lumabas si Sayaka sa ticket barrier, dala-dala ang isang plastic ng kamatis na kanyang pinitas. Ang Hono Station ay 2 kilometro lang ang layo sa kanilang bahay. Subalit, hindi na siya nakauwi at biglang naglaho na parang bula. Dahil hindi umuwi, ay tinawagan ng cellphone ni Sayaka ng kanyang magulang, pero hindi ito sumasagot. Dahil dito ay nagpatulong ang kanyang magulang upang hanapin si Sayaka sa kanilang lugar. Dumating na ang gabi pero walang Sayaka na umuwi ng bahay. Kinabukasan ay tumawag ang magulang ni Sayaka sa kanyang eskwelahan. Ngunit imbis na sabihing nawawala ito, ay sinabi lang nila na absent ito. Wala silang binanggit na hindi pa ito umuuwi at hindi din makontak. Matapos nito ay sinubukan ulit tawagan ng tatay ni Sayaka ang cellphone nito. Nagring pa ito ng isang beses pero hindi na makontak sa mga sumunod na tawag. Matapos ang 2 araw ay wala pa ring Sayaka na umuwi sa kanilang bahay. Kaya nagpasya na ang kanyang magulang na i-report sa otoridad ang pagkawala niya.
Ngunit sa hindi malamang dahilan ay umabot ng halos isang buwan bago simulan ng mga pulis ang kanilang investigasyon noong August 6, 2013. Nagpunta ang mga pulis sa bahay ni Sayaka upang kumalap ng impormasyon sa kanyang magulang at mga kapitbahay. Base sa nakuhang kopya ng CCTV ay kumpirmado na dumaan si Sayaka sa Hono Station bago nawala. Gamit ang nakalap na impormasyon ay nakita nila ang eksaktong itsura ni Sayaka. Nakasuot ng school uniform, kulay itim ang buhok, 155 centimeters ang taas, may timbang na 45 kilograms at may bitbit ng plastic at itim na bag. Ang impormasyong ito, kasama ang larawan ni Sayaka, ay ikinalat sa lahat ng lugar sa bansang Japan noong August 7, 2013. Matapos makipag-usap sa kanyang magulang ay nalaman nila na may dala itong 1,500 yen o katumbas ng 658 pesos. Hindi rin siya nag-withdraw sa kanyang bank account magmula nang mawala. Dahil walang makapagsabi kung nasaan si Sayaka, ay nagdesisyon ang mga pulis na bumuo ng grupo upang hanapin si Sayaka sa kagubatan at bundok malapit sa kanilang lugar dahil iniisip nila na baka naging biktima na ito ng isang krimen. Ngunit sa kasamaang palad ay wala silang natagpuan sa loob ng 3 araw ng kanilang paghahanap. Kaya noong August 9, 2013 ay nagdesisyon sila na itigil na ang paghahanap. Samantala, hindi nawala ng pag-asa ang mga kapitbahay at pamilya ni Sayaka. Ipinagpatuloy nila ang paghahanap. Nagdikit din sila ng mga posters at namigay ng mga leaflets sa kanilang lugar. Ayon sa isang kapitbahay ay tutulong ito at hindi titigil hanggat hindi na ibabalik si Sayaka. Bagamat tinigil na ng mga pulis ang paghahanap, ay nagawa nila na ma-access ang ilang data sa cellphone nito. Kung maaalala nyo, ay sinubukang tumawag ng tatay ni Sayaka sa cellphone nito pagkatapos tumawag sa eskwelahan. Ang lumalabas na impormasyon ay malapit lang sa kanilang bahay kung saan nagring ang telepono bago siya nawala. Kaya ang teorya na dinala ito sa malayong lugar ay mukhang malabo. Magmula nang ilabas sa publiko ang kaso ng pagkawala ni Sayaka, ay nakatanggap ang mga pulis ng halos 200 impormasyon mula sa iba't ibang tao. Pero hindi ito naging sapat upang makita ang kinaroroonan ni Sayaka. Makalipas ang mahigit 2 buwan, ay unti-unti nang lumalamig ang kaso hanggang dumating ang isang pangyayari na hindi inaasahan. Bandang hapon, noong September 26, 2013, ay isang matandang 70 years old ang bumalik sa Hiei Shrine upang tignan kung wala na ang inalay niyang mochi. Noong paalis na siya, ay nagtataka siya kung bakit ang alaga niyang aso na Shiba Inu ay tingin ng tingin habang tumatahol sa harapan ng Hiei Shrine. Ayon sa kanya ay kakaiba ito dahil hindi naman tumatahol ang kanyang aso. Kaya ang ginawa niya ay bumalik at sinilip ang isang maliit na siwang. Laking gulat niya nang makita niya ang isang batang babae na nakaupo sa sulok. Ayon sa matanda ay napakadumi niya simula ulo hanggang paa. Sinubukan niya itong kausapin pero hindi ito nagsasalita dahil naalala niya ang tungkol sa batang babae na nawawala ay tumawag na siya ng pulis. Agad namang pumunta ang mga pulis at tinawagan din nila ang nanay ni Sayaka at kinumpirma niya na ang batang natagpuan ay ang kanyang anak. Suot pa rin nito ang kanyang school uniform mula nang mawala noong July 11. Hindi din siya nagsasalita at bukod dito ay malaki din ang nabawas sa kanyang timbang. Mula 45 kilograms ay bumagsak ito ng 30 kilograms. Bukod dito ay wala din nakitang sugat sa kahit anong bahagi ng kanyang katawan. Dahil dehydrated at nanghihina ay tumawag na sila ng ambulansya upang madala ito sa ospital at gamutin. Sa wakas, sa loob ng 77 days ay natagpuan na ang nawawalang si Sayaka. Habang nasa ospital ay iniimbestigahan siya ng mga pulis. Tinanong siya kung sa Hiei Shrine lang siya namalagi sa loob ng 77 days. Tumango naman siya at sumagot ng oo. Ang shrine na ito ay 400 meters lang ang layo sa kanilang bahay at kung lalakarin ay aabutin lang ng 5 hanggang 10 minuto. Sa paligid nito ay may mga tanim na gulay at puno ng orange. Sabi ni Sayaka ay ito ang kanyang kinakain. Ayon sa mga pulis ay nakakita sila ng mga balat ng orange sa likod ng shrine. Ngunit hindi naman malinaw kung saan siya umiinom ng tubig. Bagamat mayroong irigasyon sa lugar na ginagamit sa pagtatanim. Tinanong siya ng mga pulis kung may kasama siya magmula nang mawala. Simple lang ang sagot niya at sinabing, "Mag-isa lang ako." Maliban dito ay nahirapan na ang mga pulis na makakuha ng malinaw na impormasyon. Bagamat sarado na ang kaso, ay may mga katanungan na bumabalot sa pagkawala ni Sayaka. Ano ang kanyang dahilan at bakit hindi siya umuwi kahit malapit na siya sa kanilang bahay? Maraming teorya ang lumabas na dahilan kung bakit niya ito nagawa. Kabilang na ang resulta ng test na nakita niya noong araw bago siya mawala. Bagamat walang nakapansin ng pagbabago sa personalidad ni Sayaka, ang kanyang mga kaklase at guro ay maaaring may epekto ito sa kanya. May mga balita din na hindi maganda ang turing sa kanya ng kanyang magulang. Ito ang rason kaya noong nawala siya ay lumipas muna ang 2 araw bago nag-report sa mga otoridad ang kanyang magulang. Ngunit maaari din na hindi ito dahil minsan na din palang ginawa ni Sayaka ang maglayas, ngunit natagpuan din ng magulang noong taong 2011 matapos ang isang araw. May teorya din na ang magulang ni Sayaka ay bahagi ng isang kilalang kulto. Ang kulto na ito ay kilala sa mahigpit na pagdidisiplina sa kanilang mga anak. At alam nyo ba na ang kultong ito ang sinasabing kulto ng taong pumatay sa dating presidente ng Japan na si Shinzo Abe? Ang Hiei Shrine ay napakaliit lang, kaya parang imposible na walang nakakita sa kanya sa loob ng 77 days. Bukod dito, ay nagsimula na ang tag-init sa kanilang lugar noong siya ay mawala. Kaya kung paano niya ito nakayanan ay nananatiling palaisipan. Siguro, kaya niya ito nagawa ay maaaring may mabigat siyang dahilan na siya lang ang nakakaalam.